Mga lods, ayan na po ang ating huli ngayon. At mm, ah, lalaki na rin. Ayan na rin po huli natin. Kaya uuwi na tayo. Ito, papasok na po tayo dito sa ating lagusan. Ayan, doon po tayo galing. Ayan, doon tayo sa laot galing eh. Wala po tayong kasama. Ito, ito, ito po yung tinatawag na ano, na solo flight. <laughs> Literal, literal na solo flight po ito mga idolods. Ayan. Wala, wala po tayong kasama ngayon. Kaya okay lang yung siguro naman, may ano ba naman po siguro. <clears throat> Baka merong mga mahigit sampung kilo. Mga fifteen siguro, labing-siyete kilos. Ayan, ganda ng ulap sa likod ko ah. Parang may nakagabay sa akin ah. Ayan, medyo nanginginig na po yung ano ko mga lods, yung aking kamay. At mm, ayan na, pauwi na tayo. Ayan, papunta na po tayo dun. Baligtad uli natin. Ayan. Ayan, papunta na po tayo dyan. Ah, let's go home na tayo. Ayan, yan yung